Mahalin mo ang, hindi lang ang posisyon mo bilang public servant, but mahalin mo ang rason kung bakit nandyan ka nakaupo ngayon. At saka ang rason, simple lang. Ang taong naglagay sa'yo dyan, sila ang rason kung bakit nandiyan ka. So, balik mo sa serbisyo, sa pagmamahal sa kanila. Hindi naman tayo araw-araw na sa farm. So, ang tiwala, iniiwan natin sa tao, di ba? Siyempre, ang pagpili mo ng tao, importante yon, no? Kasi kung may away-away sa loob ng farm mo, gulo. At saka walang concentration. Maapektuhan lang ang pag-aalaga ng manok. Mga tao na nandun sa farm ko, especially nagkukondisyon, halos magkapatid. Itong ibang mga tao ko came from my dad. Try to let your people understand each other. If you're a good leader, ikaw lang naman maka-unite ng tao mo eh. Pwedeng-pwede na your farm will be as a harmonious, no? Uh, pwedeng-pwede yun. Sa manok, kailangan mo talagang alagaan ng gusto tong manok eh. From day old hanggang sa dulo, alagang-alaga mo yun, di ba? Pagdating sa uh, gamot, alam naman natin na may gamot na mura, may gamot rin na medyo mahal, di ba? Normal yon kahit sa tao, ganun rin. Tayo naman dito sa Mad Science, alam naman natin na hindi tayo ganun kamura, eh, no? As a breeder, as cockfighting enthusiast, alam mo pinakamasakit sa isang breeder pag namatayan tayo ng manok eh. Especially to the small breeders. Kasi pag namatay ang manok natin, instead na mabenta pa natin yon, ginastosan na natin ng six months, seven months, tapos mamatay. Zero ka talaga. Kahit medyo mahal na gamot ng bili natin like Mad Science, pero alam natin tama ang formulation, tama ang paggawa na talagang para sa kung anong sakit. At saka mabenta natin, income pa rin tayo dyan. Pero pag namatay manok natin, wala tayong income. Talo talaga tayo. No, pareho lang yan sa tao. Hindi natin sinasabi na walang epektong ibang gamot. So, alam natin na ang mas mahal na gamot, nagmahal sila dahil branded sila eh. Kung ano ang milligram na sinasabi na combination ng gamot natin, yan talagang laman. Yun ang sabi ko, ibigay natin ang lahat para sa manok natin. Kasi pag mawala ang manok natin na hindi pa natin nabenta, ang tawag dyan, talo tayo. Kung mabuhay natin ang manok natin, kahit nagkasakit, paraan natin sa magandang gamot, like itong ginagamit natin na Mad Science, bawi mo yan. What is twenty pesos kung mabenta mo siya sa apat, limang libo, di ba? Hindi mo yan maramdaman. Pero pag napatayan ka ng twenty piraso, yan, sigurado mararamdaman mong sakit ng bulsa dyan. Sa mga kasama kong breeder, kung gusto nyong magandang production, maraming mabubuhay, suggestion lang, hanap tayo ng mga gamot na talagang alam natin ginagawa ng tama.
So sa lahat kong mga kapatid sa sabong, tuloy-tuloy pa rin tayo. Let's keep the spirit alive. This is a Filipino sport. Let's keep up the history, no, ng what our forefathers have started. Let's continue the history of sabong. I hope we can keep on uplifting. I think sabong will remain as the number one, uh, sport and history in the, uh, Philippines. I'm encouraging my fellow breeder, my fellow sabong lovers. Let's keep loving the sport, and I hope the sport will be alive because of us. Sa lahat na may gusto, lahat may bisita, kahit hindi bibili, pwedeng pumasok sa farm, pwede magtingin, pwede magtanong, pwede tayo magturo sa mga kasama natin na nagsisimula pa lang para hindi sila magkamali kung anong gawin nila. No? Then mag-aaway lang tayo manok sa taas ng ring, pero sa baba ng ring, magkaibigan tayong sabongero lahat. Magturuan tayo. That's the only way to keep up and, uh, uplift the sport of sabong. Andrew Montelibano po ng, uh, A M Gwapits Farm. Hindi lang po bilib, pero gumagamit po ng Mad Science product.